Ma, uwi na. Please lang. Miss na miss ka na namin. Please na, uwi ka na, please lang. At yung mga bata, kawawa yung mga bata, walang nag-aalaga sa kanila.
Tay, sige, manawagan po kayo sa misis nyo. Tingin po kayo rito.
Ako po ay nananawagan doon sa aking asawa na nawawala ng kwat. Noong January 30 po siya umalis. Ganda-ganda po namin usapan. Pinagamot ko ang aking biyanan. Siya po ay bigla na lang parang naglamong bulat. Hindi na bala siya nagkipagkontakan sa amin at may komunikasyon naman kami sa cellphone.
Hanggang ngayon may komunikasyon po kayo.
Noon po ay nung nawala po siya, Sir Raffy Idol, ay isang buwan po siya. Hindi malaan siya nagparamdam. Nag-birthday noong February 14 iring anak kong dalawa. Hindi malaan siya nagbati ng happy birthday anak ko. Ako nandito lang nagtatrabaho.
Anong paalam po ni misis nung umalis ng bahay?
Ang paalam po sa akin, Sir Raffy, talaga noong usapan namin, pinahatid ko po sa Quezon City, Avenue, sa Heart Center po yung biyanan ko. At ako na po ang gumastos.
Ano po ang kanyang paalam?
Sabi sa akin, paggamot natin si nanay ko sa Maynila, sabi ko, sige.
Nanay niya, nanay niyo.
Nanay po niya, sabi ko, sige, at ipagamot para madugsungan natin ang buhay si nanay.
Okay. Si Vivian de los Santos.
Opo.
Okay. Ano po siya? Nawawala o ayaw lang umuwi?
Ayaw na po sigurong umuwi siya.
Ah, okay. So, missing in action. Nawawala siya, ayaw lang niyang bumalik na ng bahay. At bakit po ayaw niyang bumalik ng bahay?
Ayaw po si Sir Raffy, hindi ko pumasok po yung kwarto. Wala naman kami pong inag-aawayan yan kahit nandito lahat ang aking mga anak.
So alam niyo kung nasaan siya.
Hindi man po.
Pero ba't alam niyo na ayaw lang niya umuwi ng bahay?
Nagtumawag po doon sa mga kamag-anak niya namin sa Marinduque rin siya na gano'n ang opo, tumawag po siya doon.
Siya ang tumawag sa mga kamag-anak nino.
Ay, niya ay, na sabi ay hindi na raw po siya uwi dito sa mga anak niya.
At ano po sabi sa mga kamag-anak niya? Dahil,
Awan po kung ano ang naisip niya gano'n sa
basta sabi hindi na ako uwi. Period. Baka naman sinasaktan mo.
ay hindi man po siya.
Si papa mo ba nananakit sa mama mo?
Hindi po.
Nag-aaway ba sila palagi?
Hindi po sila nag-aaway.
Okay. So anong sa tingin mo dahilan bakit si mama raw ayaw na kayong balikan?
Hindi ko po alam kung bakit umalis si MAMA.
Okay. Gusto mo manawagan kay mama mo? Sige.
Ma, uwi na. Please lang. Miss na miss ka na namin. Please na, uwi ka na, please lang. At yung mga bata, kawawa yung mga bata, walang nag-aalaga sa kanila.
Tay, ano po ang trabaho nyo?
Ako po ay kwan. Sa sipag ko po si Raffy, nung hindi pa po nasisira ang aking pamilya, alas 3 pa po ng madaling araw, umaalis na po ako sa pagtimbang ko po ng isda at marami pong...
Pero ngayon po, anong trabaho nyo po, Tay?
Ako po si Raffy ay parang nabankrupt po yung pag-alis ng misis ko, nawalan ako ng puhunan. Siyempre may natitira ako na 20,000, 25,000 nung pag-alis, 3 buwan pong nawala siya.
Hinahanap.
Hindi ako makapokus ngayon sa negosyo ko po.
Dahil yung lima ko po puro nag-aaral.
Ah, kayo po nagbabantay.
Opo.
O kasi dati nung may negosyo kayo, nakapokus ka sa negosyo nyo, si Mrs.
Opo.
tagabantay ng mga bata.
Opo.
Anong negosyo po yon?
Ako po ay bindorang isda na nabiyahe po rin ako ng Lucena.
Magkano po yung puhunan?
Ako po noon ay nagsimulan ko lang ng puhunan talaga ng utang ako sa Bumpay po ng 20,000. Napalago ko po ng sa wala pa pong isang taon siya. Rumami po siya, nakabili ako ng opo.
5-6 sa Bombay.
Nakabili po din ako ng kaunting lupain doon sa tinubo ko sa kasi.
Okay, so magkano puhunan, sir? 23.
Opo.
Eh, bigyan kita 23, tapos ng problema. Huwag mo nang balikan yon.
Wala po.
Nako, kaya lang, baka pag nalaman niya may 23,000 ka, babalik si Mrs. O, pag bumalik, bahala ka na kung anong gawin mo. Pag-usapan nyo.
Eh sabi ko nga ni Sir Raffy kaya yung
Kayo, nag-aaral kayo, tatlo?
ere po, nag-graduating po ito ng grade 10 siya.
Ano mensahe mo sa papa mo na hindi kayo iniwan kahit anong nangyari?
Pa, marami po salamat kasi ano, hindi niyo po kami pinabayaan kahit wala si MAMA. Yung marami po salamat kasi nandyan po kayo lagi. Pag may mga nararamdaman po kaming masama sa katawan eh, kayo po yung nandyan. Marami po salamat.
Sana bi, kahit nan ganito ang buhay natin at kita iniwanan ng ating mama, hindi ta kayo malilimutan hanggat ako'y nabubuhay talagang hindi ko kayo maiiwanan. Napalaki ko na nga yung mga panganay ninyo tagapag-asawa ko na wala sa inyong magkakapatid na pinalaki ko mga magiinom, magsusugal. Wala sa pangaralaan ng isang magulang yan.
Sa tingin mo, si papa mo meron bang bisyo?
Wala po.
Sugal?
Yung hindi po nakakanyan, lang po siya, naglalaro lang po ng bilyar pag ano, bilyar po.
Nang? Bilyar. Okay, billiards. Wala siyang mga sabong?
Wala po.
Wala. Casino? Wala. Alak?
Yung minsan lang po pag may okasyon sa bahay.
Okay. Minsan-minsan may okasyon sa bahay. Babaero? Hindi.
Ay, hindi po yan.
Mabait.
Mabait po yan si Papa.
Oh, nananakit? Never nyo nakita na sinaktan si mama nyo?
Hindi po.
Ah, mabait ka pala. Mismo anak mo nakapagpatunay, sir. Okay. So, sir, sabi mo magkano po yung puhunan?
Puhunan si Raffy, yung madagdagan po yung aking business. Ako po rin nagtitinda ng retail na gasolina. Nilugpok din ng asawa ko.
Gasolina.
Opo. At malayo po kami sa bayan.
Ay, bawal po yun.
Ay, may mga motor po bumibili sa amin sa baryo.
Bawal po yun. Bawal po yun. Paihi yung sinasabi mo.
Ay may kuwan po naman kami sa Petron din po namin binibili.
Maski na, sir. Paihi. Well, sasabi mo Petron, pero sa paihi po yun. Maliban lang kung ikaw po yung may-ari ng isang Petron gas station.
Bawal po.
At sa aking palagay, well, hindi ko naman kayo minamaliit. Kasi yung Petron gas station, sobrang mahal po yun.
Kaya
Milyones yun. Eh, sabi niyo, meron kayong isda, 20,000. So, doon ko sinukat na, sabi may gas <laughs> pagkasulinan ka.
ay marami ko.
Inassume ko agad na yun ay bote-bote. Paihi tawag doon, bawal yun, sir. So, Hindi kita tutulungan doon sa paihi mo na business. Pero i-check muna namin ha, yung mga sinasabi niyo totoo. Doon sa bento bilang isda, magkano po yung... Sir, puhunan!
60,000 po sa isang araw na bayad ako noon.
Sir, 60,000 ang kinikita niyo isang araw.
Sa bayad ko po sa may-ari ng Pangulong sir yun. Yun po ang inabayad ko doon. Hindi naman ako pwedeng mangutang sa kanila.
Concessionaire kayo.
Biyay po akong Lucina pag ako may mga puro.
So magkano po yung puhunan ang tinatanong ko?
Yung puro cooler po doon, yung 100 kilo po sa Pangulong na 15,000 ang isang box. Pag inabot po ng apat, 60,000.
So ilan nga po yung pinupuhunan nyo?
Ay pag ang dala ko lang po sa laot ay kung minsan ay mga 30,000 nangihiram ako sa mga kapatid ko. Ngayon pag kulang ang puhunan ko sir, inuutang ko sa may-ari ng Pangulong yung
Okay. Kaya nga po, magkano nga po yung puhunan nyo, sir?
hanggang 60,000 po para masuporta ko rin po sa mga pagbili ng mga gamit ng mga anak ko.
Okay, sige po. Pupunta namin yung sinasabi mo laot, magtatanong-tanong kami. Pag napatunayan na talagang totoo, 60,000, walang problema sa akin.
Opo.
Okay? Para sa mga anak niyo.